Sigurado ka?
Game na ba, Mike?
Sigurado ka?
Sigurado kaya mo to?
Yayo.
Aba, matapang si gago.
Gusto ko ipasok, pwede?
Teka lang, naiilawan, hindi ko makita. Teka lang, Nemo.
Uy! Sabi mo kung masakit eh. Are you sure?
Yayo.
Fucking guy ka eh. Tanggalin mo yung salamin mo kasi!
Gago.
Puta na ka sa gabal, man!
Yan, yan, ganyan, Nemo.
Tanda, tanda, tanda.
<laughs>
Masakit? Ayun. Kunti na lang, Mike. Yeah.
Ouch! Ouch! Ang sakit! <laughs> Tupac?
Yeah!
Hindi.
<laughs> Masakit!
Ito ang masakit.